Bakit matagal ang sundo ko? Kring, kring, kring! Hay, salamat! Tapos na ang klase. Pwede na kaming umuwi. Mabilis kong iligpit ang aking gamit para makapila agad palabas. Ang ingay na sabay-sabay ng pag-ikot ng mga gulong ng stroller na, ng stroller namin. At ang lakas ng boses ng mga kaklase ko para magpaalam. Bye! Bye! Kita tayo bukas! Sigurado ako andyan na si nanay. Tumakbo agad ako sa upuan para hanapin si nanay kung saan lagi siyang naghihintay. <gasps> Laking gulat ko na wala pa si nanay. Kinabahan ako. Pinalaki ko ang mga mata ko para hanapin si nanay, pero di ko siya makita. Muntik na ako mapaiyak, pero bago ako umiyak, sinabi ko sa aking sarili na di dapat ako matakot. Pinalaki ko pa ang mga mata ko para hanapin si nanay, pero di ko siya makita. Wala akong magawa kundi manatiling maupo sa bangko katabi ang aking bag at baunan. Unti-unting nababawasan ang mga batang naghihintay at magulang na nagsusundo. Ilang mga kaklase ko na at kanilang stroller ang dumaan pero wala pa rin si nanay. Lahat ng bata ay nasundo na, maliban sa akin.
Oh, maghintay ka lang dito ah. Na-traffic lang siguro nanay mo.
Sabi ng gwardiya sa labasan. Naghintay ako ng hintay ng hintay, halos paikot-ikot na ako sa bangko, pero wala pa rin si nanay. Siguro nasiraan si nanay ng sasakyan. Habang tumalon ako ng tumalon sa, ila, sa, sa upuan, nang maalala kong sira nga pala talaga ang aming sasakyan. Sigurado ako naghahanap ng paraan si nanay. Siguro sumakay si nanay sa isang pagong. Maliit at mabagal ang hakbang nito, kaya matagal pa talaga bago ako masundo. Pero alam kong nagmamadali na si nanay sa pagsundo sa akin. Dahil alam kong sabik na siyang makapiling ako, di siya aasa sa isang pagong. Siguro sumakay si nanay sa isang elepante. Higante ang hakbang nito, kaya mabilis niya akong masundo. Pero di magkakasya ang elepante sa daan na may napakaraming sasakyan.
Siguro, sumabay si nanay sa mga unggoy naglalambitin sa uno na, na, na nasa isang puno papunta pa sa kabila. Nara, naku, nararamdaman ko na malapit na si nanay. Pero sa oras na makakita si nanay, sa oras na makakita si nanay, ay o, sa oras na makakita ang mga unggoy ng puno ng saging, hindi na nila pagpagtuloy ang pagsabit-sabit nila. Siguro, sumakay si nanay sa likod ng balyena. Sumisisid sa baba hanggang ako'y marating. Pero sa dagat lamang matatagpuan ang balyena. Naku! Matatagalan pa si nanay sa pagsagwan! Siguro, matagal pa talaga bago ako masundo. Di ko na napagi- napigilan ang pagluha ko. Tinak- tinakpan ko na lamang ang nalulungkot kong mukha at nanikip ang aking dibdib. Biglang, Nanay! Akala ko naiwa- nakalimutan mo na ako. Maaari ba kitang makalimutan? Eh ikaw ang pinakamahalaga sa akin. Nasiraan ba kayo ng sasakyan, nanay? Hindi. Na-traffic lamang ako sa highway. Tama nga pala ang sinabi ng gwardiya, na-traffic lamang kayo sa highway.